Hello guys, good evening. So nara ko i-share sa inyo ha, kay na ako nakita na isa ka content creator diri sa TikTok. Siya si The Fake Ass. So Bisaya po ni siya, ganahan ko sa iya kay prangka kay siya mo istorya. Ug na ako nakita sa iyang isa ka content about sa babae na nagagastos sa lalaki. So kani pud ako ang magawas na opinion sa iyang mga istorya. Tama ka siya, guys, kaya ano? As a babae, dapat dili ikaw ang mugasto sa lalaki. Dapat ang lalaki ang mugasto sa imuha. Maskin libre na na sa mga soft drinks, kaon sa gawas or asa mo adto. Dapat kung naay prinsipyo or matawag na kaulaw ang lalaki, dili siya magpalibre sa imuha. Labaw na kung kabalo siya na wala kay work, wala kay source of income. Tapos siya na siya source of income, na siya kwarta, daghan, gwapo iyang work. Dapat dili siya magpalibre sa imuha. Dili kanya gamiton kay syempre ginagamit na niya imong lawas, tapos karon gamiton pa niya imong money. So sinuswerte kay siya, di ba? Unsa siya? Kamahalan, ikaw na ang gilaspag niya, ikaw pa mogasto sa iya, ha, di ba? Tama kay siya. So kanang mga babae din na sobra kay ka-in love sa mga lalaki na bigay tudo kayo iyo na ihatag tanan para lang dili mawala ang lalaki sila ha. Mali kay na. So dapat in the first place pa lang na kabalo na ka na ikaw na nagagasto, red flags na na siya na dapat imo na lang iwasan ang tawhana na kay ano. Kana tawhana na ginagamit ka lang niya. Ginagamit na niya imong lawas just for church thing or pati imong kwarta ginagamit ng imong oras ngano. Labaw na kung makatagpo pa jud kag lalaki na minyo. Ha? Minyo tapos imo pa siyang ginagastusan. Wow, sinuswerte ang utin. Unsa siya, gold na yung utin nila kay imo yung lawgag maayo, diba? Karon mga girls din na pagmata na mo kaya no. Life is too short. Daghan kayong lalaki sa kalibutan. So, kung tan-aw ninyo na ginagamit lang mo ang tawhana na, sus, maginahinay na mo impake, maginahinay na mo layo sa inyong feelings, inyong love na nag-uros-uros na walay pulos anang tawhana na kay sigurado gigamit lang ka ana niya. Kaya, ang tinuod jud na lalaki, sus guys, dili na magpalibre. Kaya ano, nasa ray pride. Gusto nila sila ang mo-support sa babae. Gusto nila malipay ilang partner, not only financially, materially, emotionally, tanan-tanang lili din na. Gusto nila malipay ang babae, dili kay lipay lang sa jerjer tapos ito pag sa jerjer di na mo tagsapi, pero sa ubang babae din na may pa lang mga pukpok kay makakita pa, di ba? May pa mga pukpok kay bayran pa sa mga strangers nila kung kasi gamit sila niya, ikaw uyab ka, wa kay mapala.
Thank you after ana, thank you, di ba? Sus, dapat lang yun magmata kay dili mo sugar mommy. Basta inyo ang ibutang sa iyong utok, dili na siya special na tao. Dapat na siya iwasan kay wala kay future ana. So girls, pagbantay mo kung saan na yung mga partner din na, pag once na mo start na mo gasto, putla na karon dayon kay no, wala may future.